Hello! Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Aling Mimay, napapanood niyo ako sa mga videos ko, yung mga dati ko, yung mga araw-araw, nagdamo sa bukid, mga pagluto-luto, pag-alaga ng mga manok. Etong hawak ko, isa sa mga alaga ko. Isa siyang RIR na nakuha ko nung maliit pa siya, as in sisiw pa siya. Isa sa mga alaga. Ito si Hawk or si Baby Hawk. Kung makikita niyo sa mga videos ko, mga dati, baby siya, inaalagaan talaga siya. So ito si Baby Hawk. Maliban sa kanya, mayroon pa akong alaga. At yung nakita niyo naman ay si Bradley. Isa siyang Shamo. So si Bradley is aming napasisiw, napapisa siya mula sa aming mga alagang nanay at tatay niya na mga Shamo. So isa siyang purong Shamo. Yung mga alaga ko na to, isang RIR, isang Shamo, at saka meron din akong cobra na alaga. At meron din akong alagang isang cobra. Ayan siya. Siya si Macho Guapito. Naalagaan ko sila kasi sobrang pandemic pa nun. So lahat ng oras is nasa bahay lang. So nag-start ako mag-alaga sa kanila. Marami yan sila, pati mga brown eggers na kung makikita nyo sa mga dati kong video, nandun sila nakalagay. Pero sa ngayon is dahil sa kakasama-kasama ko sa pag-attend ng mga reunion ng manok doon sa IGF, Fiesta, ang nangyari, nakita ko yung mga girls na nag-aalaga ng mga manok. So, ayun, naengganyo ako na mag-alaga rin ng mga manok. Kaso, may kaso, wala akong manok, saan ako kukuha? At saka syempre, pag mag-start ka ng manok, kailangan mo rin ng bumili ng magandang materyales. Pero, thankful ako kasi napapaligiran ako ng mga mababait na mga nagmamanok. So, manghihiram ako ngayon. So, ang topic natin ngayon ay kung paano mag-start ng pagmamanok kung wala ka naman pang material. So, manghihiram muna tayo ng manok para maumpisahan na natin to. Yung mga kapaligiran ko, ayan, uumpisahan natin maglagay ng kung matitirhan ng mga manok na aalagaan ko. So, sana samahan nyo ako na paano mag-start, paano mag-ayos dito, at paano at kung anong klaseng mga manok ang aking mahihiram para makita nyo ang aking journey sa aking pagmamanok. Okay? So ngayon, nandito tayo sa BB Village. Dati, ito yung BB Village. Tapos kung makikita nyo doon banda sa may Cereza, yun ang mga manok. Sitio Tukokok naman doon. Kaso ngayon, pinalitan namin yung space kasi this is, yung place na to, magiging exclusive para sa mga bibi. So ngayon, yung mga tinitirhan, Ng mga manok ko dati, yung mga brown eggers is ito. Ito. So, ito yung gagawin kong bahay ng mga magiging manok ko. Ngayon, paano ako magkakaroon ng manok? Eh, wala nga akong materyales. Dito, may nagsuggest sa akin na pwede naman akong manghiram. So, ayun. Manghihiram ako ng babae at saka lalaki. Tapos, yung kanilang anak, yung kanilang mga itlog, yun ang magiging alaga ko. Siyempre, pagkatapos ng manghiram, ang magandang gawin, ibalik sa mga may-ari para sa susunod, makaulit ka rin naman. So, ayun. So, babalik ko yung babae, babalik ko yung lalaki para pag ito ay nakapag-produce na ng egg, tsaka meron akong mga sisiw para meron na akong para sa akin, okay? So, bali, in totality nito, mag-i-start ako from nothing. Tapos, yun nga, manghiram ako ng broodcock, tsaka yung hen ko. Tapos, ito, mag-outsource lang ako ng mga pinaggamitan. Kaya ngayon, calling out mga female sabungero kung ano yung magandang gawin ko. Suggest naman kayo kasi para mas masaya yung paggagawa ko kasi makakakuha ko ng inspiration pa nga galing sa inyo. So, please help me ha. Kasi ito na yung aking journey para sa susunod na magkita-kita tayo sa mga manok reunion katulad ng IGF tsaka Fiesta. Makikita nyo kung gaano na kalaki yung naipagbago ko mula sa from nothing to baka naman in the future meron na akong something na mapakita sa inyo ng mga manok na galing mismo at na-produce ko. So, ini-invite ko kayo mga babae at saka mga lalaking sabungero para manood sa aking channel at para masubaybayan nyo rin ako. At bilang mga advisor ko kung ano ang magandang gawin sa aking pag-start ng aking pag-aalaga ng manok. Para makita nyo naman nang start ako sa nothing hanggang sa kung hanggang saan ang kaya kong marating sa tulong ninyo. So, abangan nyo ako. Ito si Aling Mimay. Para sa susunod natin mga video, abangan nyo ako ha. Bye-bye!